Ready na ba ang inyong uh, mga pang Noche Buena? Nakaamba pa rin uh, pa namang tumaas ang presyo ng ilang gulay at karneng baboy. Ang mga kakanin nga na paboritong food trip sa SimbangGabi, nagmahal na rin. Nasa frontline balitang yan si Shyla Francisco.
Damang-dama ng mga nagsisimbang gabi ang taas presyo ng ilang kakanin. Sa Baclaran, seventy pesos lang noon ang puto bumbong special. Pero ngayong taon, eighty pesos na. Itong matindi pa sa special, yung regular order ng puto bumbong. forty pesos dati, sixty pesos na ngayon. Ang special bibingka naman, one hundred pesos na. sixty pesos kapag regular. Ang dahilan ng taas presyo.
Mahal din po yung ano eh, yung malagkit. Yung mga ano po, nilalagay po sa ano, sa toppings po, tsaka yung gatas.
Patikim pa lang yan dahil pati ang mga pang Noche Buena nakaamba na ring magmahal. Gaya ng karneng baboy sa Metro Manila, hanggang limang piso ang itataas kada kilo.
Maraming ano ngayon, mga baboy na ano, pero alam niyo naman pagka magde-December, eh sila na mismo ang nag-aano. Kaya ang nangyayari, yung mga yung mamimili ang ano, tsaka kaming mga ano ang nagsasuffer.
Sa mga umiiwas naman sa mga putok-batok na pagkain at gustong maggulay sa Pasko, mura pa ngayon ang presyo. Pero mapapa oh my gulay na raw sa mga susunod na araw. Posibleng magtaas ng hanggang fifty pesos dahil sa kinakapos na delivery.
Konti lang ang supplier namin pag magpapasko. Kasi nga, minsan yung iba, nagbabakasyon sila. Nagta-traffic, tapos uh, minsan yung ibang magbabiyahe, tinatamad sila.
Pero giit ng Samahang Industriya na Agrikultura o SINAG, walang dahilan para magtaas ng presyo, lalo't mura ang farm gate price o benta ng mga magsasaka.
fifty-five to fifty-eight pesos lang. So far, ano, lahat naman ng production is uh, maganda, yung pork, uh, chicken, uh, vegetable, ang rice natin, uh, ang palay maganda naman yung pag-ani. So wala tayong nakitang may problema for uh, this year up to end of the year. Uh, yung weather, ano naman eh, yung dumating na ano, nasa Mindanao, Mindanao naman. So wala tayong nakitang problema.
Mungkahi ng grupong SINAG sa Department of Agriculture, bantayan ang presyuhan sa mga palengke. Madalas daw kasing magpatong sa presyo ang mga biyahero tuwing Pasko, lalo't mabilis ang bentahan. Kabilang sa nakakadagdag ng bigat sa presyo ang petrolyo na may dagdag bawas bukas. ten centavos sa kada litro ng diesel ang dagdag singil, habang may rollback naman na eighty-five centavos sa kada litro ng kerosene. Walang galaw sa gasolina. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.